Hello, good morning mga idol. Oras po natin ngayon, malapit na po mag alas 7. Magbablog na naman tayo mga idol. Ganito lang yung routine, umaga at hapon. Papakain tayo ng mga hayop. Ito nga pala yung isang baka mga idol, hindi kahapon kasi hindi ko to na videoan. Nandito lang siya, malapit lang sa mga rom. Ito yung mga rom mga idol. Yan po yung mga rom. Ito yung kaluwagan nito. Dati ano nila to, parang palaruan nung kasagsagan ng kasikatan ng school na to. Eh ngayon naabando, nahinto pag-aaral, ginawang TESDA. Tawag nga yung TESDA Farm, kaya may mga hayop. Yung mga kambing mga idol nandyan sa may room na yan, diyan ko sinisilong. At baka hindi ko ngayon maipastol dahil maulan mga idol. Ito mga idol yung isang baka. Payat din mga idol, pero baka gumanda din katawan dahil marami pagkain dito eh. Sa totoo lang dapat para sa mga kambing dito yung pastolan eh. Kaya ang ginagawa ko, salitan pagdala na sa kanila dito pag pagkain, kasi pag lahat nandito yung baka na oh, pudpud agad yan yung mga damo. Kawawa yung mga kambing. Po, tara mga idol, samahan nyo ako pagpunta sa iba, yung mga baka doon sa dulo. Yung kahapon na binidyohan ko. Kumusta po pala mga idol yung mga lugar-lugar natin? Di ba okay lang po ba? Hindi po ba masyadong malakas ang ulan? Wala po bang binabaha? Ingat-ingat lang po tayo mga idol. Sana mga idol, suportahan nyo po yung mga upload kong video. Maraming salamat po sa mga nagsusubscribe at sa mga nanonood. Punta na po tayo mga idol doon sa dulo, kung saan nandun yung tatlong kambing at saka yung mga anak. Ako mga idol oh, mayroon, ano tong tawag nito? Ito, ang laki oh. Ang laki mga idol. Mushroom. Ang laki. Mayroon pa kaya iba nito? Mayroon kaso mga nabulok na mga idol, eh, mga bulok na. Kaya nag-iisa na lang siya, mga bulok na, hindi lang siguro napansin. Mga bulok na idol oh, mga idol oh. Yan, ang laki oh. Tara mga idol, samahan nyo ako pagpunta dun sa dulo.